So, ayan na lahat mga tol. Ah, so, ngayon mga tol ay meron tayong order na pabango. Ito ay R G G perfume. Yun. So, papunta ito po, papunta ito ng Capiz. Yan, papashipping natin bukas. So, papakita ko sa inyo mga tol kung anong mga order nila. So, ito mga tol. Ayan. Yan ay pang babae. Ito ay Katy Perry. Ayan. So, ilang piraso ito? five, six, seven, eight, nine, ten. So, sampung Katy Perry. Ayan. So, ito pa yung iba. At ito rin mga tol ay Vanilla Lace. Ito, Vanilla Lace. Pang babae din siya. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight. So, eight bottle siya. Ayan o. Ayan. eight bottle naman siya. So, yung panlalaki meron din. Ito naman mga tol, yung panlalaki. Polo Sport. Yan, woman. Ayan. Ah, bali, ah, five bottle lang siya mga tol. Order niya. Ayan. Mga tol. Ah, Lacoste Red. Ayan, panlalaki din siya. So, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. So, sampung bottle siya mga tol yung order nila. Ayan o. Ayan. So, ito na mga tol, ah, piniprepare na natin. So, yung taga-Capiz, ah, ito na po yung order nyong mga pabango. R G G perfume. Yun. Ah, super bango. Let's go. So, ayan na lahat mga tol. Ah, ayan. Yan. Naka-prepare na yan lahat. So, thirty-three bottle po yan lahat. Bound to Roxas Capiz. Yun. At dito natin yan mga tol ilagay. Ayan sa safe, sa safe na lagayan. Right. So, ito. Vanilla muna ang unahin natin. Ayan. Alright mga tol, uh, ito na, nakaayos na yan. So, tatakipan na naman natin yan. Ayan na mga tol, naka-ready na. Ayan, ito na siya. So, let's go na to tomorrow. Ah, ayan. One box. Papuntang Roxas Capiz. Ayan, let's go.